Pesos at five winners of one hundred thousand pesos. Kaya tutok, hula, panalo na sa Prime Time Panalo.
May bago! Mas pinamilo! Milkier!
Mm, mas masarap!
Taste the new, more delicious Milo! Every day, hindi maiiwasan mangolekta ng stains, germs, <laughs> at dumi sa paligid. Kaya ba yan ng detergent lang? Use Zonrox sa bawat babad. Up to two times ang bisa sa pagtanggal ng mantsa at germs na pwedeng maiwan kung detergent lang ang gamit. Angat ang linis sa Zonrox. Linis na di kaya ng detergent lang.
Cali, Cali, bubbly Cali. Sparkling apple, pineapple, uy, meron ding Milo. Maglinis ka na!
Cali, ang Magnolia na bubbly. Magnolia,
Kain po, ang ulam namin is dito sa
Walang Ad Standards Council na nagre-regulate ng ads. Kaloka, kaya may patas na patalastas. The National Summit on Fair and Progressive Advertising Self-Regulation. Share your thoughts to help strengthen fair and progressive advertising.
Siyempre ngayong tag-ulan, mahalagang makahigop ng masarap at mainit na sabaw. Tara, tikman po natin ang nilagang kalabaw.
Sidewalk po kami nagsimula noon. Ang puhunan po ng nanay ko noon, five thousand pesos.
Paano niyo siya napalaki ngayon?
Kilala na rin po kasi kami, gawa ng galing po kami sa sidewalk eh.
Heavy gut, heavy gut. Yun, no? Sarap, oh. Ano na po ito?
Ay po, gupit-gupitin na po namin ito.
Gupit-gupitin na siya. Tapos magkano, ma'am? one twenty.
Ang isang order.
Sarap yan, ha? Doble bayad. <laughs> May puhunan. Kaya mo.
Linggo, alas kwatro ng hapon.
Rocky nga pala, ang leader ng tropa.
Papasiglang kape muna tayo!
Kami ang Team Wise! Walang iwanan sa ere! Ito ang buhay namin sa La Guerta. May saya at may lungkot.
Kailangan ko na talagang umalis eh. Luging-lugi na tayo eh.
Yung coffee wine. Kapag masarap at pumasa kay Mang Kanor yung wine, meron pang extra income ang La Guerta. Pero nang dumating si Cars,
What the fork? Where's Mom? Iniwan niya ako dito? Better na dito ka muna sa akin.
Anong ginagawa mo dito? Sinira yung mga pinaghirapan namin ng maraming gabi.
Kayo na lang ang naniniwala na may future pa dito.
Thank you for watching, guys. Kain po.
Ilalaban namin to.
Kailangan